Tatlong drug suspect kalaboso sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad sa Valenzuela, Las Piñas at Cavite. Si Bien Manalo sa detalye.
Hindi na umalma pa ang lalaking ito na nakilalang si alias Ray matapos maaresto sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng Tanza Municipal Police Station sa Cavite. Nakumpiska kay alias Ray ang mahigit walumpung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit five hundred sixty-four thousand pesos, baril at buy-bust money. Sa Valenzuela City, nasabat naman mula sa isang drug suspect ang mahigit three hundred forty thousand pesos na halaga ng umano'y shabu at mga drug paraphernalia. Nadakip ang lalaki sa buy-bust operation ng Valenzuela City Police Station sa Barangay Mapulang Lupa, Valenzuela City. Tinatayang nasa labing limang gramo ng hinihinalang shabu ang nasamsam naman kay alias Jim na itinuturing na street-level individual sa Drug Watch Lisa Las Piñas City. Aabot sa mahigit na isandaang libong piso ang estimated value ng umano'y shabu. Bukod sa droga, nakuha rin mula kay alias Jim ang ilang drug paraphernalia at isang mobile phone. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.